Paano ba ito lakasan?
Dito, dito, dito ka.
Ah, ito na ba yung todo?
Wah, doon ka sa tabi ni ano dito.
Paulit-ulit din niya para nung ano na.
Kamukha mo si Sai.
Ganyan yung hanggang matapos yung kanta, paulit-ulit. Para ano yung kanta sa mo kay Justin Bieber. Paulit-ulit lang yan hanggang matapos.
Yun, ang galing. Ang dali kabisaduhin na, Rafael.
Kailangan talaga maingay.
Ay, yung kanta, paano?
Tapusin mo yan, ah. Tapusin niya yung kaya mo ito. Praktisado yan, be.
Paulit-ulit.
Ang hirap kabisaduhin niya, Rafael, ah.
Galing ah. Ha?
Yes.
Nagagalingan sila na.
Uy, kabisado, kabisado!
Yun, oh. Kantahin mo yan, ha?
Ano ka naman?
Ah, may stop pa.
<laughs>
Alam, alam naman niya, alam na.
Maiba naman yung step, o, di ba? Bakit?
Mula simula hanggang dulo, ganyan niya.
At least kabisado, di ba?
Sexy lady na!
<laughs>
Bella, pakita mo yung sayaw mo.
Rafael, di ba may umiikot yun?
Pakita yung step yung Gangnam, dali.
Alam ko yun. Ah, dali na. Ikaw, ah, sige. O, tabihan mo siya.
Oh, di ba marunong din kayo?
Si Bella.
Oo.
Guys, Gangnam.
Ah, dali, Gangnam.
Ano ba to, Dots? Pinakalma.
Pakita mo.
Napanood nga namin yung ano niyo sa Facebook eh.
Buhay si Papa, nakikinig ko. Proud lolo.
Paulit-ulit.
Yan lang gusto niyo bakit ko? Kanya-kanya yan.
Yan lang yon.
Walang ibang step yan yung anak.
Payat na gutom na rin dito.
O, yan na. Mababago na. Wait lang.
Magbabago na yan.
Lapit na yung chorus. Ayan na po. Ayan na. Ayan na. Go.
O, titigil yan, oh. Ito yan, oh.
Oh, ha?
Oh! Inuubo pa, oh. Paulit-ulit. O, dance, dance, dance. Yung sexy lady.
Pawis na si Rafael.
Ano yan? Dusty na Dusty na. Sumayaw eh.
Oh, iba na.
Wala ka na daw?
Mabagal yan.
Mahina yung tugtog.